Guys, so ngayong araw na to guys, pupunta tayo sa grocery, no? So dito sa may uh, malapit lang sa bahay. So bibili tayo ng uh, mineral water, no? So dadalhin namin maya sa party party. Siyempre Chinese New Year, di ba? Merong party party yung mga boss ko. So bibili tayo ng tubig. Kaya abangan nyo guys. Let's go! Grabe guys, ang tagal nung uh, binili nating Wilkins, no? So ang haba kasi ng pila guys, ano? Haba ng pila sa uh, cashier, no? So kailangan nating antayin dahil uh, tatlong box yung binili nating Wilkins, no? Hirap pala guys bumili ng uh, tubig dito sa malalaking grocery dahil uh, ang tagal ng proseso. Grabe. Grabe yung uh, tagal nung in-order nating uh, Wilkins, no? Wala pa. Yung order kong tatlong box na Wilkins, kanina pa yun eh. Wala pa ba?
Anong Wilkins, sir?
five hundred milliliters Nature Spring.
Nature Spring?
Oo.
Nature Spring, sir, o Wilkins? Iba din po yung Wilkins kasi sa Nature Spring.
Hindi, Nature Spring yun.
Distilled o purified for alkaline.
Hindi, meron na akong ano eh.
May nag-access na sa inyo?
Oo. Follow up ko lang.
Di, ayan mo nga to.
Grabe ang pila guys, no? Haba oh.
Ano yung sa'yo, sir? Nature Spring, no?
Tatlong box yun, tatlong box. Ah, yun, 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 yun. Ipipila ba yan dyan?
Guys, lang dyan, sir. Cash ka ba, sir?
Oo, cash yan.
Ay, sir, nine ten.
Thank you.
Kung gusto mo, sir, pag may eco bag five, wala namang ibabox na dyan.
Wala na, nakabox kasi yun.
Nakabox naman na yan eh. Hindi naman na yung ibabox. Ayun, sir, oh, nandun na yung tatlo.
Oh, saan nakapila yan?
Sir, bahala ka na, sir, kung saan niyo po ipipila yan. Pwede man nila, sir, nine ten.
Ito na pala yan.
Haba ng pila guys. Grabe. Dito lang pala nakatambay yan. twenty-four? Ay, ilang piraso laman ito? Sabi twenty-four. thirty-five ba yan laman yan?
thirty-five, sir. Ilan ba kailangan mo?
Sabi twenty-four lang. Kaya binili ko tatlong box. Kasi sabi twenty-four lang laman.
Ilan kailangan mong piraso?
Ano lang dapat? twenty-four, tatlong twenty-four, de six seventy-two.
seventy-two. Pwede naman bawasan yan, sir.
Ah, okay.
Pwede bawasan yan, sir.
Pwede man. Sige, sige.
seventy. Kuha ka na ng dalawa dito. Para seventy-two. Dalawa, seventy na, di ba? Dalawang thirty-five.
Ah.
O, tanggalin natin itong ano.
Pwede pala yan. Akala ko.
Pwede naman yan, sir.
Ah.
Yan, seventy-two na yan.
Pwede naman pala.
Haba ng pila. Ano? Diyos. Grabe. Dalawang oras na tayo guys. Okay lang. Bye. Kakatapos na natin mag grocery, no? At bumili tayo ng tubig. So ang haba pila, grabe. Dahil alas singko pa, no? May uh, pupuntahan tayo. So ito ang traffic. Grabe. Dito lang yan guys sa may uh, Pioneer lang, no? Yung P C uh, grocery dito sa may Pioneer uh, uh, Mandaluyong, no? So inabot tayo ng uh, grabe. Magdadalawang oras. Ay wala naman, siguro mga isang oras mahigit. Siyempre uwi pa tayo, no? Mga dalawang oras nga. So alas singko daw kami aalis. Ano oras na? Quarter to five na. Paktay na. Grabe traffic. Yan, no? Sana all may Starbucks. Diba, you know? Starbucks. Siguro masarap dyan guys, no? Yung Starbucks. Wow. Kaping. Gigisingin ka talaga, no? Ng kape nila sa Starbucks. Gusto mo ng uh, cold what, uh, cold uh, coffee, hot coffee, no? So meron sila, kompleto sila. <clears throat> Grabe. Yan, no? Traffic. Ganito ang traffic dito sa may Pioneer. Grabe. Rush hour na naman. Ay, grabe.
So update ko na lang kayo guys. Grabe ang traffic. Bye. Abanti na. Sana all umabante. Ay, sira pala yung stoplight. Sira guys yung stoplight oh. Grabe, dalawang box lang na tubig ang binili. Inabot ng dalawang oras. Ano ba yan? Only in the Philippines talaga guys, no? Kahit saan kang grocery. Napakatagal ng uh, pila sa cashier, no? Yung uh, magpa-punch. Magbabayad ka, no? Grabe. Ayun. Jollibee, oh. Sana all may Jollibee. Ayun na nga. Nakalusot tayo sa traffic dahil pala sira yung stoplight. Stoplight. Ay nako.
Ganito talaga pag uh, rush hour, no? Pagdating ng hapon. Ganito ang uh, senaryo ng lagay ng traffic, no? Dito sa Metro Manila, mga kasundo. Grabe. Ilalo pag nasa parteng uh, Manila ka, no? Sa Tondo, Binondo, yan. Dahil uh, dyan talaga yung lugar ng uh, <clears throat> um, masasabi nating uh, business center din, no? Yung uh, Binondo. Dahil nandyan yung bilihan ng mga lahat, no? Karamihan lahat ng mga gamit pang uh, bahay, bilihan ng pagkain, lahat nandyan sa Binondo. So talagang grabe traffic dyan. <clears throat> Dagdagan pa ng mga, alam niyo yun, yung uh, mga e-bike, no? Yung nauso ngayon na electric bike. Yun pa yung uh, nagdagdag sa traffic, no? Kasi mga pasaway yan eh, walang mga license, no? So dapat uh, hulihin din dapat yung mga ganyan, no? Dahil automatic yan eh, pasok yan sa vehicles eh, no? Dahil tumatakbo sa highway. Ayun guys, thank you for watching, no? Update ko lang kayo. Ang traffic eh, sobra. Bye! Hello guys, no? So ngayong araw to guys, uh, nandito tayo sa kahabaan ng uh, Kapitolyo, no? So nawala sa isip ko guys na <laughs> may traffic enforcer, duro-diretso ako, muntik na ako tuloy na pagalitan ni Kuya, no? Yung traffic enforcer. So mabait naman talaga siya dahil uh, pinatras niya ako, no? Lumampas ako sa guhit. Eh kung sa Manila to guys, hindi huling-huli na ako, no? So talagang uh, nawala sa isip ko dahil may kausap ako sa cellphone. Grabe. Bibili lang sana akong tubig guys dahil uh, may uh, puntahan kayo mamaya ng mga boss ko, no? So bibili ang tubig ng uh, mineral, no? So sa unang pinuntahan kong grocery doon sa Dali, Dali Grocery, uh, wala silang uh, Nature Spring, no? Mayroon sila mumurahin, six pesos isa, pero siyempre ayaw naman ni Sir yon or ni Ma'am. Kaya lumipat ako ng ibang grocery dito sa may uh, P C. So ang ganda ng motor ni Kuya.
So pupunta tayo ngayon ng P C dahil uh, doon tayo bibili, no? Kaya let's go! <clears throat> So binusunahan ko na lang yung uh, enforcer, no? Parang uh, excuse, no? Dahil nawala sa isip ko guys, <laughs> may kausap pala ako sa cellphone, door diretso ako, no? Uh, pinapara na pala ako. So minsan talaga hindi maiwasan yung uh, uh, magkakamali ka, no? Sa kalsada. So ingat-ingat na lang, no, mga kasundo. So ganun talaga ang buhay. Minsan eh nawala ka sa sarili, no? Minsan nawawala sa sarili si Pogi. Kaya yun. Thank you pala guys, no, sa mga supporters ko dyan, no? Sa mga nag-like and share, no, at uh, naging fa naki-follow, no, nung aking uh, YouTube channel Kasundo Vlog, no. So five hundred uh, followers na sana. Uh, sana tuloy-tuloy lang, no, yung uh, pagsuporta niyo nung aking uh, page, uh, YouTube channel, no. So five hundred na tayo, no. five hundred subscriber, no. So sana tuloy-tuloy lang yung uh, uh, suporta nyo, no, sa aking uh, YouTube channel Kasundo Motovlog, no? Para updated kayo sa aking mga gagawing uh, videos, no, dito sa buong Metro Manila. So ito guys, yung traffic. Yan, no. Dahil siyempre pahapon na yan, no. Yan, papunta tayo ngayon ng P C guys, no. Ayan, no. Uy, sana all. Ay, Jollibee, oh. Sarap naman. So abangan nyo lang guys yung uh, pagdating ko doon sa grocery ng uh, P C Grocery, no. So thank you for watching. Bye.